So, good morning mga kaawa, no? So, record tayo ngayon, no? So, meron tayong ano, customer na pupunta. So, ito nakababad naman na to eh. Kaya wala na tayong problema. So, linisin lang natin ating pangtagos, no? Diyan ka lang. Yan. Ano natin. Linisin natin. Diyan lang. Bakit? Diyan ka lang. Ah, diyan lang ikaw, no? Ah, kailangan natin linisin, no? So, meron tayong customer na pupunta na. Yan. So, yan, sa mga magpapalagay, no? Tawag lang tayo ulit, no? So, ilalagay natin sa caption natin dito, no? Painless po ang ating paglalagay ng ating mga gimat, no? So, painless, wala pong mararamdamang sakit, no? So, kayang-kaya po sa presyo, no? Yan, painless po yan. So, may anes. Yan. Marami po tayong anesthesia, no? Kunti pa lang nababawas, di pa nangangalahati, no? So, yan, sa mga magpapalagay, no? Prepare lang kayo, no? Para may schedule natin kung pag gusto nyo magpalagay. Yan, bago natin turok, bago natin tinuturukan, no? So, meron muna na tayong ointment na pinapahid sa balat bago itusok ang anesthesia, no? Para painless po na ang tawag doon, no? So, may pupunta ngayon, kailangan prepare natin ating mga gamit, no? Customer tayo, no? So, mga magpapalagay dyan, no? Eh, kung gusto niyo maglagay sa sarili niyo, is pwede naman. Pero kailangan po may anesthesia talaga, no? Masakit po pag walang anesthesia. Pag tinusok niyo sa balat, eh, aatras niya po ito. Pag mapupunit na masakit. Unlike sa may anesthesia, is wala po yung nararamdaman, no? Yan lang. Diyan ka lang. Wala pang naghahanap sa'yo. Anong gagawin ko sa'yo? So, ayan na. Nakaprepare na tayo, no? So, eh, nalinis na natin. So, tapos babad natin sa maligamgam. So, ito, nakababad na naman to. Tagal na to. Dito lang to. May alcohol na to lagi sa loob. Kaya safety safety to. No? Wala na mga virus, patay ang virus dyan. Yan, ito po ilalagay nyo. Huwag po na kayo magpapalagay ng silicone or petroleum jelly, no? Yung kasi yung mga nabubulok pa ito. Tested po to kasi marmol po siya, no? Solid siya. Kahit pagtanda di tanggalin, okay lang.
Yan, sa akin ito, two thousand three, ano, two thousand three pa lang yung may ganito ako, dalawa. Pero hanggang ngayon, nandito pa rin sa akin. two thousand twenty-five na tayo nga sa January, no? Dekada na ang tinagal. So, ayan po, no? Okay, patay tayo dyan. Yung karayom natin. Pantahi. Ano lang. So, kailangan din yung karayom is kailangan din linisin, no? Yan. Tinatahi po natin yan, no? So, ito yung pantahi natin. Karayom, no? Linis natin kasi may pupunta ngayon, no? Palagay may customer tayo. Dalawa ipapakabit. Yan. Yan, sa mga gustong palagay, P M lang po tayo, no? Huwag na po tayo mahiya. Aha, kasi sanay na tayo dyan. Tayo mahiya kasi halos na lahat na ang dami nang nakabitan na. Mula po nasa Taiwan pa ako hanggang ngayon dito, marami na akong papalagay sa akin, no? Yun. Nilinis natin kasi may customer tayo ngayon, no? So ito yung pantahi natin karayom, no? Yan. Pantahi natin. Tinatahi natin, no? Para sigurado na hindi po luluwain may lagay natin sa customer, no? Yan. So malinis. Lagay natin dito. So ayan na, no? So nakaprepare naman lahat. So ayan. Yan, marami pa tayo dito ng mga ano. Marami pa tayong panlagay, no? Yan. Ito, mga pang paglalagay ito sa pangilalim lang to, sa may liig, no? Sa ibaba. Pwedeng dalawang sa isang butas, dalawa ilagay natin. Habala natin ang space yung balat ng pagtagos, no? Yan, marami pa tayo yan. So palagay, meron pa tayo din isang plastic na malaking ganito, no? Kahit siguro libo yung lagyan is ay marami pa tayong ano, materyales sa panlagay na yan. So ayan, no? So ayan, meron tayong customer. Hintayin na lang natin siya, no? So ayan, naka-prepare naman lahat ng gamit natin. Eh, isa-isa natin, no? Para makita nyo yung natin na ginagamit paglalagay. Gamit natin. Ayan. So ito, isa-isa natin na yung gamit natin na. So ayan. So ayan, no? Tusok, mga sa anesthesia, meron tayo. Ito yung pangtagos natin, no? Yung balat. So malinis na yan. Betadine, agua oxinada para hindi huminto yung pagdudugo, no? So Pampamanhid bago itusok yung anesthesia, meron tayo yan. Pantahi. Ayan yung pantahi natin. Tatahi natin yan kasi para mabilis sumilom. Panlagay natin, ayan, marami pa. Ito ating anesthesia, marami pa rin. So, ayan. Marami pa tayo, meron pa ako dito ano, mga anim na ganito. fifty milliliters lang isa. So, ito pa lang nababawasan sa papito. Pito lahat eh. So, alcohol. Regunting, gagamitin sa pag, ano, sa pagtahi. Sa lahat, bulak, no? May bulak. Kailangan may bulak lagi, no? So, ayan, no? Mga kawa, no? So, meron tayong customer. Hihintay na lang natin yung tawag niya. Pag dumating siya dyan sa tabing highway, susundin natin, no? So, yan, sa gustong magpalagay, so, P M lang tayo, no? P M lang po tayo, no? Sa number natin, ay ano ko dyan sa caption ko, ilalagay ko po, no? So, is location ko po is Barangay Tandang Sora, Mindanao Avenue, no, mga kaawa, no? So, inquire lang kayo, ilalagay ko yung contact number ko dyan sa mga gustong magpalagay. So, ilalagay ko sa caption yung contact number ko. Yung mga mag-inquire, tawag muna kayo bago kayo pumunta dito para may prepared natin yung ating mga gagamitin gamit, no? So, ayan. So, maraming salamat mga kaawa, no? So, God bless po sa ating lahat.